Maagang naulilang lubos si Ronald. Namatay ang kanyang ama sa aksidente at ang kanyang ina naman na isang OFW ay pumanaw sa cancer. Dahil isa ng ulila, grade 2 lang ang kanyang naging edukasyon. Naging pakalat-kalat at natutong dumiskarte sa pagsasayaw at pagrarap para mabuhay.
Namulat sa maling gawain para lang na may makain. Napakahirap sumabay sa katulad kong walang alam.
Kinupkup siya ng barkada at nalulong sa iligal na droga.
Walang nagagalit, walang nagsasabi sa'yo masama yan. Pag nakikita ko sa mga kaibigan ko kung ano ginagawa nila, try ko po.
Hinanap niya ang kalinga sa iba't ibang nakarelasyon hanggang sa makatagpo ng pag-ibig na inakalang magtutuwid sa likong pamumuhay. Yon ay nang mabuntis niya ang nobya at maranasang maging ama. Pilit niyang itinaguyod ang mag-ina sa paglalako ng okoy sa umaga at pagiging maskot sa hapon. Pero dahil hindi mabitawan ang mga bisyo, naputol ang kanilang relasyon.
Ang pagiging ama ko po sa kanila, nahahati na dahil sa mga talent na kung saan-saan ko inaano po. Tapos may mga barkada pa umaaya sa'yo. So pag-uwi po ko, nakalasing, nakainom, minsan nakadrug.
Huli na nang magsisi si Ronald.
Halos ayaw nang bumalik sa akin. Lahat na lang ginawa ko para bumalik yung partner ko. Ayaw talaga niya eh. Naglulugmok ako sa tuwing naaalala ko po yun.
Pinasok ni Ronald ang pagiging recording artist sa hangad na makapaghiganti. Pero isang araw, tinuruan siya ng leksyon ng Diyos. Matapos malasing at magwala sa isang bar, dinampot ng mga pulis si Ronald. At isang tagpo ang hindi niya malilimutan habang nasa presinto.
Umiiyak ako. May nag-preach, nag-share ng words of God. God so loved the world that He gave His only begotten Son. Doon na-realize ko si Lord. Parang na-open yung heart ko na. Lord, umiyak ako. Lord, tulungan mo ako, Lord. Gusto ko makalabas dito. Pero yun na yun. Kasi tinawag ko siya.
Agad na naghanap ng simbahan si Ronald pagkalabas mula sa presinto. Doon siya nakarinig ng salita ng Diyos at naranasang kupkupin ng malawak na pag-ibig ng Ama sa langit.
Kahit grade 2 lang ako, na kahit naging drug addict ako, na kahit iniwanan ako, at kahit ilang beses pa akong inalipusta. Pero si Jesus Christ, iba eh. Kumbaga siya, ano eh, tinanggap ka niya eh. So, hindi ka natakot na i-share kung ano ka kasi naintindihan ko na na si Jesucristo lang pala ang makakapagpapatawad sa lahat.
Nagsimula ang bagong yugto sa buhay ni Ronald sa pagsuko niya ng buhay sa Diyos.
Kasama ang bagong pamilya sa simbahan, nag-aral siya ng Biblia at naglingkod sa Panginoon gamit ang talento sa pagsulat ng kanta at pag-awit.
Malabo nang bumalik pa ang nakalipas. Asahan mong pag-ibig ko'y di nakukupas. Tinayo sa pagkakadapa ang aking damdamin. Ikaw ang nagbukas ng bago kong mundo.
Buong tapang na ipinapangaral ni Ronald ang salita ng Diyos sa mga pampublikong lugar dito sa Cagayan de Oro City.
Cannot pay for the words of God, mga kapatid. Nandito po ako sa inyong harapan upang ibahagi ang salita ng Diyos at ito'y libre.
Bagamat isang single ngayon, marami siyang mga batang napapasaya at inaakay sa Diyos na parang tunay na mga anak. Hindi man maibabalik ang relasyong nawala sa dating girlfriend at kanilang anak, walang katumbas ang kayamanang natagpuan ngayon ni Ronald bilang isang anak ng Diyos.
By the grace of God, siya ang lahat. Kaya ang sabi sa Efeso chapter 2 verse 8, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Si Jesus Christ mismo, regalo. Jesus saved my life. No? Tinanggap niya ako ng buo.